Sisimulan na ng Bureau of Customs ang muling pagsasakay sa cargo ship na nasa limang milyong kilo ng basura mula South Korea na naharang sa Mandaue City, Cebu. Narito ang report ni Gladys Tuabi.
Ipinababalik ng Bureau of Customs Cebu sa South Korea ang limang milyong kilo ng basura na dala ng M V Christina mula sa nasabing bansa. Matapos maayos ng Cebu Ports Authority at Oriental Port and Allied Services Corporation o PASCOR ang logistics requirements sa importer nito. Sa naturang cargo ship din muling isasakay ngayong araw ang mga basura upang ibalik sa bansang pinagmulan nito. Ito ay kasunod ng paglalabas ng Warrant of Seizure and Detention ng B O C laban sa Moving Forward Global Trading Incorporated na consignee nito dahil sa intentional misdeclaration. January twenty nang dumating sa Pier four sa Cebu City mula sa Seoul, South Korea ang cargo ship na idineklarang naglalaman ng wood chips at resins. Ngunit nang inspeksyonin ito ng mga opisyal mula sa Environmental Management Bureau ng Central Visayas, napag-alaman na naglalaman ito ng iba't ibang plastic materials na hazardous ayon sa ahensya.
Ang sinasabi nila, it's uh, heterogeneous and unsorted plastic materials. So, ang this is scientific term daw sa waste. So, this is prohibited. Based daw sa Basel Convention,
Itinambak ang tone-toneladang basura sa isang pribadong lote sa Barangay Tingob, Mandaue City.
naging problema siya doon sa Mandaue with the, yung sa vacant lot as well as doon sa warehouse kasi may amoy eh. So nung nagreklamo yung yung mga neighbors na lumabas sa media, nag nag-backtrack kami. Sabi baka kasi ano siya, imported kasi may mga Korean markings daw nakikita.
Nalaman din ng E M B na ang shipper ay walang clearance na kinakailangan sa pag-i-import ng recyclable materials mula sa ibang bansa. Plano naman ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na magsampa ng criminal at administrative complaints laban sa mga responsable. Samantala, umaasa ang B O C na magsisilbi itong babala sa lahat ng importers. Titiyakin din ito na magiging mas mahigpit ang kanilang pagbabantay upang maiwasang maulit ang insidente.
So ngayon hopefully, ibabalik na natin sa Korea tong shipment na to. And sana wag ulit mangyari. So hopefully, at we will be more vigilant on this kind of shipments.
Nagpapasalamat naman ang Mandaue City Government sa mabilis na pagtugon ng Bureau of Customs Cebu at Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau seven. Gladys Tuabi, U N T V News and Rescue, Cebu.